Isa pong mapagpalang pagbati sa lahat po ng aking mga subscribers, followers at mga viewers. Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan lagi at ligtas sa anumang uri ng kapahamakan. Lalong higit maiwas kayo rito sa mga politikong mga kawatan. At dahil po ngayon ay may bagyo, pakaingat po kayo. Kung hindi naman po kailangan na lumabas kayo ng inyong bahay, huwag na po kayong lumabas kasi ang number one po niyong kalaban dyan ay yung leptospirosis. Ayan po. At dahil nga po sa talagang delikado na ngayon yung panahon, nung araw naman yan, mga wala namang ganyan-ganyan eh. Pero ngayon po, konting may sugat kayo. Lumusong kayo dyan sa baha. Tapos, yan, posible na po kayong makapitan ng leptospirosis. Kaya pakaingat po kayo mabuti dahil lagi ko po sinasabi rito na ayaw ko pong mabalitaan na kahit isa sa inyong mga subscribers ko ay mapahamak. Ayan po. At binabati ko na rin po lahat itong ating mga viewers, subscriber na rin po dyan sa ating iba't ibang mga bansa. Kung saan man po kayo naroroon, pakaingat din po kayo. May bagyo man po o wala, makisama po kayo mabuti sa inyong mga amo para sa ganoon ay hindi po kayo magkaproblema. At yan po ang papaalala ko sa inyo. At ito na nga po, mga kababayan, <clears throat> at itatapik lang po natin dito, ito mga congressman at mga ibang senador diyan na nag-iiyakan na po. Yung kapirasong salita lang ni VP Sara, nasagot doon sa mga paninira nila, ayun, nag-iiyakan na. Kanya-kanya ng salita, kanya-kanya ng demand na dapat daw itong si VP Sara, respetuhin sila. Yan po ang pag-uusapan natin, yung salitang respeto. Ayan. Para sa inyong kaalaman, mga kagalang-galang na mga kawatan dyan sa Senado at sa Kongreso, ang respeto ay hindi hinihingi or hindi dinidemand. Ha? Ang respeto po ay kusang ibinibigay yan sa isang taong karespe-respeto. Yan po yan. Kaya diyan pa lang po, ang laki na ng mga kaltog ng mga ulo ninyo. Magdidemand kayo ng respeto. Nasaan? Papaano namin kayong irespeto dahil hanggang ngayon, wala kayong katigil-tigil sa pagnanakaw? At ayan, napakarami nating mga kababayan lugmok sa kahirapan.
Walang masaing, lahat na wala. Samantalang kayo, ayan, kung nagtatamasa kayo ng limpak-limpak na salapi, na yan naman ay pira namin. Tapos ngayon, kayo pa ngayon ang may gana na humingi ng magdidemandang respeto. Talagang mga kaltog ang ulo nito mga congressman na ito. Para kayong mga papaya. Ha? Na masaling lang ng kaunti, ayan, tumutulo na ang dagta, tumutulo na ang luha. Ganyan kayo. Masyado kayong sensitibo, pero kayo naman itong mga gago. Diba? Ayaw ko kung tama ako o mali ako dito sa sinasabi ko. Pero, bago ko po ituloy yan, ay may mga notification po ako natanggap dito na may nag-a-attempt na buksan itong ating YouTube channel. Kasi pagka ito po ay nabuksan nila, nakuha po nila yung tamang proseso ng aking mga dito, secret pin or password. Ayan po, pwede na po nilang isara itong aking YouTube channel. Kaya po mayroon naman po tayong backup channel dyan. Kaya yung po mga magpapasubscribe or magsusubscribe, isubscribe nyo na rin po itong isang channel natin. Pero hindi ko naman po ginagamit yan, ginawa ko lang po yan, yung isang YouTube channel lang in case nga na maipasara itong ating main channel na ito. Yan po yan, yung Jun Verana Vlogs na yan. Ayan po, nandyan sa screen. I-subscribe din po ninyo yan dahil if ever na isara man nila itong Verana Live Studio TV, tuloy pa rin po yung ating raffle draw na ang gagamitin natin ay ang Jun Verana Vlogs na yan. Kaya i-subscribe nyo na rin po. Diyan po natin itutuloy kung sakasakali at gurgurin nila itong Verana Live Studio TV. Noon pa naman po yan, may nag-a-attempt na eh. So how much more ngayon dahil masyado nang toxic na raw ako sa kanila. Toxic ako doon sa mga kawatan. Ah, yan po yan. Kaya yan po yan, John Verana Vlogs yan, i-subscribe nyo na rin po yan. Para if ever, sabi ko nga, mayroon po tayong magamit. Ayan. So, ayan po.
Ikaw, kapirasong salita lang. Nasamantalang sagot lang ni VP Sara yan sa kanila, sa mahunghang ng mga congressman na ito. Sagot lang yun, ha. Nag-iiyakan ng mga gago. Oh. Ay samantalang yung kapirasong sagot pa lang. Ano pa kaya kung suntukin kayo ngayon ni VP Sara na kagaya ng ginawa niya doon sa sheriff dan sa pinagsusuntok niya sa isang gago, gago na yon. Nako, mag-ingat-ingat kayo. Ha? Lalo na itong si Paduano na ito, mapilit talaga na pa-attendant si President Duterte dyan sa kanilang hearing na yan na kaanimalan. Di ba? Nakita nyo naman eh. Hindi ko na kailangan na ikwan pa. Magpakita pa rito ng video. Hindi na. Nabasa pa nyo naman yan. Panood nyo naman yan. Yan ang nagpupursige. Pag ikaw ay mahagip ni Inday Sara, baliktad ka. Maniwala ka sa akin. Ha? Salita pa lang na kaunting salita na VP Sara, nag-iiyakan na kayo eh. How much more kung binumba ka ni VP Sara? Eh, baliktad ka eh. Itong NPA na ito eh. Anyway, sabi ko nga, sige lang. Bumira lang kayo ng bumira ngayon dahil time ninyo ngayon. Sa susunod siguro, magkakaroon din kami ng time para sa inyo. Dahil yung mga pinaggagawa ninyo yan, sasabihin ko nga, ato, nagpabili na ako ng kwan dito. Isang dosinang flies para ipamigay ko dito sa mga kababayan ko, mga katutubo rito. Dahil pag nahuli ko kayo dito na mangangampanya dito sa amin sa Mindoro, kasi ayaw namin dito yung mga kwan, kawatan. Kaya ito ngayon, kaya nagpabili na ako isang dosinang flies. Dahil pag nahuli namin kayo, pahihigain namin kayo, tapos tatanggalin isa-isa, lalagasin isa-isa yung mga ngipin ninyo. Pagkatapos malagas yung mga ngipin ninyo, igagrinder yan nitong mga kababayan kong mga katutubo dito. Yang mukha na ninyo. Pagkatapos wala na mag-grinder, yan na, yung ulo na ninyo ang lalagariin ko. Mismo ako. Tapos yan ngayon, ang ipalalapa ko dito sa mga alaga kong buaya na nandito sa basement ko. Ay di, ngayon pa lang, oh, naririnig ako ng mga buaya ko rito. <laughs> Naririnig ako, eh, tuwang-tuwa sila eh. Oh, huwag kayong magtuwa. Diyan lang kayo.
Darating tayo dyan. Nako, yung isang buhaya ko nagre-request eh. Ang gusto raw nito yung ulo ni. Huwag na nga lang, wala pa. Antayin natin na mangampanya sila dito sa atin. Kaya steady muna kayo dyan. Yan ang mga ipapalapa ko dito sa mga buhaya ko rito na dito sa basement ko. Mga buwisit ng mga ito. Ngayon, hindi na raw mananahimik si VP Sara ngayon. Magsasalita na siya. Di ba? At ang matindi nito ngayon, naghahamon na siya ng drug test. Tingnan mo, kayo ang nagsasuggest ng psychiatrist na yan. Di ba kinol niya? I-call nyo rin yung kanyang hamon na magpa-drug test kayo. See? Diyan lalabas kaya, lalabas din ngayon, pag hindi nyo kinol yung hamon ni VP Sara na yan, lalabas na kayo lahat dyan mga binabae na dapat lang lagasin yung mga ngipin ninyo para hindi na kayo makapag-imbestiga dyan ng mga kahuwaran ninyo. Ay, ewan ko kung makapag-imbestiga pa kayo pagka nalagas na yung mga ngipin nyo tapos tinabtab pa ng mga katutubong mangyan dito yung mga bibig ninyo. Ewan ko lang. Kaya sabi ko nga sa inyo, ha? Uuwi kayo dyan sa Manila, either pugot na yung ulo ninyo. Maniwala kayo sa akin. Di lang yan, matagal na rin ako nagpakan dito. Nagpabili ng mga tirador dito. At pagka sinalangan kayo ng kwan, tirador na ang bala yung kwan, yung pinukpok na pako na may sima, na nakababad sa kamandag ng kobra. Pag yan ay itinirador sa inyo, maniwala kayo sa akin. Mangisay agad kayo. Kagaya to si paano ito si ano to si ngiwi na ito si bullshit na Abalos na ito. Nang sinasabi niya sa slogan niya na kalaban ng kriminal. Bullshit ka. Sino yung kriminal na kinalaban mo? Sige daw. Magsabi ka nga. May ituturo ka na may kinalaban kang kriminal? Bugok! Ang kinukan mo lang dyan, ha? Ang accomplishment mo lang na animal ka, itong si Pastor Quiboloy, hindi naman kriminal yan. Bakit yan ang nilalagay mo sa logo mo? Ha? Na kalaban ka ng kriminal, na wala ka na bang nakalaban pa na kriminal? Bagkus nga itong kan mo, tinuturing mong kriminal si Pastor Quiboloy, tarantado ka. Isa kang niwi. Sabi ko, Ay, naku, kahit 175 years old ko na, pagka siguro naglaban tayo dyan, kahit anong laban sa Luneta, magsuntukan, naku, paglalaroan kita. Maniwala ka sa akin. Kahit igapos ko pa itong dalawang kamay ko. Ha, igapos ko yung dalawang kamay ko. Sige daw, tanggapin mo nga itong hamon ko. Bullshit ka kasi. Kung ano-ano sasabihin mo dito kay VP Sara, kababaeng tao pinapatulan mong bakla ka. Ako daw ang kanin mo. Sige, sige na. Diyan tayo sa Luneta, hinahamon kita. Iposta mo na lahat yung mga kinulimbat mong kayamanan. Alam ko naman yan, kung mayroon kang kayamanan ngayon, lahat yan ay kinulimbat mo sa pira ng taong bayan. Iposta mo lahat, ilatag mo lahat. Kahit gaano karami, gaano kabilyonaryo ka, ilatag mo lang lahat yan. Titriplihin ko yung kayamanan mo, kung magkano man yung kayamanan mo. Tapos, magsusuntukan tayo dyan. Nakapan tayo, nakatali pa yung dalawang kamay ko. Ha? Ito lang ba kaya gaganyan-ganyan lang kita pag hindi ka nahilo? Ah, nako. Bullshit kasi kayo. Hinihingi nyo, hihingin nyo, dinidemand nyo ang respetong mga animal kayo. Bakit? Ano yung ginawa ninyo dyan sa KOJC? Mga pinukpok nyo ng barel, ha? Mga bullshit kayo yan ba? Kayo ba ay may respeto? Ano yun yung isa pang pulis ninyo na inisprayhan pa sa mata ng pepper spray yon? Tinirgas pa ninyo? Alam ba ninyo yung salitang respeto? Ngayon at sinagot lang kayo ni VP Sara, sasabihin nyo nang kailangan rumispeto sa inyo si VP. Sino kayo? Hoy, wala nang para malaman ninyo. Ultimong aso, ultimong kahit na sinong hayop, wala nang rumirespeto sa iyo. Sa inyong lahat dyan. Oh. Para maniwala kayo na wala nang rumirespeto sa inyo? Sige daw, pumila kayo dito sa akin. At titingnan ko kung rerespetuhan kayo nitong aking mga kinain dito. Ah, pag hindi kayo nila, dito pa lang sa mga kinain ko, lalapain na kayo. Sige daw, kasi respeto ang alam niyo eh. Tingnan natin kung rerespetuhan kayo ito ng mga buhaya ko rito. Ibabagsak ko kayo rito buhay. Para makikita ko kung paano garago mo yung mga buto ninyo sa paghabpak ng mga buhaya ko.
Para panahon lang yan sa inyo ngayon. Kung ngayon ay sa inyo, hindi magtatagal, akin naman. At makikita nyo na yung bagsik ng 175 years old. Makikita ninyo yan. Darating tayo dyan. Mga buwisit kayo. Nirespeto ba ninyo yung mga nagdadasal dyan sa KOJC compound? Nirespeto ba ninyo? Tapos ngayon magdidemand kayo ng respeto? Mga gonggong. Sinabi ko na, baka hindi nyo narinig yung una kong sinabi. Ang respeto, hindi hinihingi yan. Ibinibigay ng kusa yan doon sa mga taong karespe-respeto. Kayo, magdidemand kayo ng respetong mga kawatan kayo. Papaano namin kayo irerespeto mga kawatan kayo? Ay ito, maliwanag na maliwanag na pinapatay ninyo itong mga kababayan ko dahil wala nang makain itong mga ito. Kayo ang peste ng lipunan. Kayo ang COVID ng lipunan ng mga jawa kayo. Mga buwisit kayo. Yan yun. Ang galing nyo naman. Magdidiman kayo ng respeto, mga hinayupak kayo. Ha? Wala nang rirespeto sa inyo. Kahit sino, kahit baliw, hindi kayo rirespetuhin, maniwala kayo sa akin. Kaya nga ipapakita ko sa inyo na kahit kailan wala na kaming respeto. Dahil unang-una, pag tumungtong kayo dito sa amin, o uwi kayo sa Manila, lagas-lagas ang ngipin nyo. Pag minalas kayo, o uwi kayong wala na kayong mga ulo. Or either, kusa na lang kayong mawawala tuluyan kasi baka nilapa na kayo nitong mga buaya ko rito. Itaga ninyo yan sa bunbunan ninyo. Buisit kayo. Tingnan nyo. Isa pa itong si Bonjing na ito na wala naman palang utak. Hindi niya alam ang batas. Yan ang sinasabi na ni VP Sara. Hindi niya alam ang batas. Ano pang ginagawa niya? Dapat kaya yan eh, na eh. Dapat nga yan na namamahinga sa endless love na yan eh. Di ba? Kaya sura. Parang kala mo panggatong na. Di ba? Itong Paduano na ito ang bagay, nakalista naman lahat itong mga nandito eh. Nakalista naman lahat yan. Hindi ko kailangan i-memorize yan. Ha? Ito ang kwan ko.
Isasalang ko rito sa grinding machine ko rito. Para kapag ka isinalang ko yan sa grinding machine ko rito, lalabas yan, para ng kanyan. Nako. Sarap na sarap siguro itong ha, kainin itong mga Doberman ko at saka mga kinain ko rito. Huh. Sa inyo ngayon. Tingnan, nakakabuisit eh. Kung napanood nyo yung hearing nila dyan sa tuwad yan, na tuwad com nila yan, nakakabuisit sila, siya talaga ang nagpupumilit dyan. Tingnan natin. Doon po sa mga bago nag-subscribe dito sa channel natin ay maraming maraming salamat po. At grabe. At tuloy-tuloy po yung ating pagpapasubscribe. At kaunting-kaunti na lang. Yun po yung sinasabi ko. Malapit na nating maumpisahan yung ating parapol. At dahil nga po dyan, para nakakasiguro tayo, lahat po ng kayo mismo ng mga subscriber ko ay isubscribe na po ninyo itong June Verana Vlogs. Kasi madalang ko pong ludan yan, ano yun, mag-upload yan. Kasi busy-busy nga po ako. Kaya hindi po ako nag-upload yan. Pero isubscribe nyo rin po yan kasi may mga konting video naman po yan. At malay natin, baka mamaya ito matuluyan na nilang maipasara itong channel natin. Ay parang nakikinikinita ko na eh. Kasi parang ito yung kuwan na dati nung COVID-19 na yun na yung Facebook ko nga. Tuloy ang daldal ko. Ayun. Hinak na agad. So may mga notification po rito sa Gmail address ko na may mga nag-a-attempt na makakuha, makapasok ay yun. So, ibig sabihin, may mga taong nag-a-attempt na para pasukin itong YouTube channel natin. Kaya para sigurado po tayo ay ayan po, i-subscribe niyo po itong John Verana Vlogs. Halimbawa, if ever man po mayroon tayong magagamit. Ayan. So, maraming maraming salamat po sa mga bago nag-subscribe. Tuloy lang po yung inyong pagpapasubscribe at doon naman po sa mga mali-mali. Nandiyan naman po yan eh, sa Tarek Hasan Mirza, hindi po ba? Bakit kaya nakakapag-send kayo doon sa Tarek Hasan Mirza ng basura? Bakit hindi nyo makita yung nakalagay naman po dyan na sample dyan sa Tarek Hasan Mirza Facebook na yan? May sample po dyan. Bakit hindi kaya ninyo masundan?
Nag-aaksaya lang po kayo ng oras. Ha? Wala na po, hindi na po nagpapaliwanag yung tagabasa ko. Sawang-sawa na raw siya. Pagkamali na, binubura na lang, binubura. Wala na pong paliwanag. Ito, kaya nga ito, ako na mismo ang naawa, tingnan nyo po yung sample dyan sa Tarek Hasan Mirza, kung ano yung sample na gagawin nyo, magpa-subscribe at pag-subscribe. At yan po ang ipadala nyo sa Messenger. Oh, yan po yan. At hindi yung mismong itong video ko ang isisend ninyo. Abi, ang laki ng kaing-ingan ninyo. Anyway. Woo! <laughs> Ay, nako. Ganun na lamang po at muli po itinataas ko ang aking mga kamay sa lahat po na may mga sakit kong mga subscribers at may mga problema sa buhay. Sana, Panginoon, ay tanggalin mo na po lahat yung mga nagpapahirap sa kanilang lahat. Maraming maraming salamat, Panginoon, at inaasahan ko na ora mismo ay pagalingin mo sila. Ano po ba yung huling sinasabi ko? Hindi ko po pwedeng makalimutan na sabihin, siyempre, mahal na mahal ko po kayong lahat.